What's up guys? Nana sadmi diri sa bukid. nah eh, na amang tega puyog bukid, i bukid gyud. Subay na sa admisa tubo di eh guys. Sa Among pangumustaon ang tubo kung unsa na status para at least kuan ba. Dili sad magmahay ang atong tubo. Subay-subayon sa nato panlagsa. naon nato og unsa na, na, na si katagas as Dinis palibot guys, poros gyud na tubo guys oh. Talagsar kay ka kita og mais, diring depita. Pero de ani nga porsyon sa among gitubhan na ay kanang na ang area nga walay tubo kay kabatoan man siya. So amo pong gi-consume ang area gitam na namo og mais na. Ya. Yeah. Oh, gamay ra na pila ra na kapunuan nang mais para at least pod ba nga og subay mi din he sa katubhan gusto mi magkuan magtila og bakha og mais magsugba bakha og mais anagun ay pwede kayo. So mo ni atong tubo guys oh. Eh. Oh, Yan na kayo guys, no? Unya, oh, kena pudain dahin siya diha. Kena siya. Padulong nga to sa so ubos. Padulong nga to sa so ubos. Kayo ang tubo karon guys. Nakalahotay gid siya. Ang ilawang po sa tubo, oh, wala kay sagbot kay Amo naman tunggi gi sipsipan na tong kuan po dayo na mo. Isprihan. O, oh, tanawang mga sagbot dapindalan sa guys, Oh. oh patay sa spray. so limpyo kay itong tubo so mo ni ang diri side Taman na nga nga dito so ubos niya sumpay po dahin diri kay dalan mo ning niya so, na dalan oh, man na siya so gani po dahin nga tubo oh, buyag na kay guys so may na lang ni guys puhon maka harvest ugting harvest na Makapalitag usa ka sakong nga bugas pangkonsumos balay mura mangin in tao na atong source of income dili bukid so ni subay lang medya eh, para at least makita na mo ba ang sitwasyon sa tubo so far so good thank you tubo salamat sa imuhang pagtubo nga medyo tambok nya naghatag ka og kalipay kanamo nanay usa ka bukid nga taas na kay guys dagas na si kayo o, buyag nga ang dulo na ani Tama na po na ning Madrid de Kakao. ini moni say dulo na guys. Ibutangan og silupin Lupin to adto. Oh. Niya nga side. Mo puno ang dulo na. Kani si Lupin sa taas para puhon-puhon og mag-harvest na ni. At least klaro kayo ang dulo na nga naaagi di sa diha kay namay kuan. Namay si Lupin. Yo guys, what's up? Mo ni na mo diri guys oh. bukid. Oh. bukid kina guys oh buntod kina stanan pero ditong dapita guys oh gitamnan pag gihapon na guys oh bisan oh, oh. pag bukid pag bukid ni kaina pero na pag itanom imo hag yung occupied ang imo hang area sa bukid para na kay source of income kay o makailain ring kwaan og source of income kanira mangyo uma